It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Good morning sa inyo mga ka-garden. Welcome po ulit dito sa ating nursery. So ngayon po ay humihingi po ako ng pasensya sa mga customer po natin na nagpa-book at nagpa-reserve ng kanilang mga orders. At <laughs> so hindi ko po kayang actually kaya, pero yung space po talaga ang problema, hindi po talaga kaya ng space na hawakan yung number of trays ng booking or reservation. Pero yung date na nai pangako ko po sa inyo ay talagang sure na sana yon. Sana kung marami lang sanang space na pwedeng paglagyan. Kaso nga po ay ayan po oh, halos yung tatlong lalagyan ho natin ng seedling tray, yung ating tatlong na maliliit na nursery ay punong-puno po. So kahit ho dito sa kahabaan, ayan ho hanggang dito ay wala talagang <laughs> space. So hopefully by Saturday ay mai-dispose ho yung medyo malalaki na and naka-recover na po na talong. So doon po sa mga naunang nagpa-reserve or nag-booking, sana'y makahintay pa ho kayo ng konting panahon. Gap po talaga ng aking sowing is almost 7 days or 1 week dahil nga po dun sa hindi ho siya kayang hawakan ng ating nursery. And <laughs> natatawa nga ako eh, yung papaya namin na ipapatanim ay na ando na sa lupa, nilagay ko na sa ilalim para lang ho yung space na kanyang kinukonsume ay malagyan ho natin ng another batch po ng nursery. So may isang lugar na lang po na or meron pa tayong isang bagong housing na ipapatayo dito, nursery house na ipapatayo dyan. Yun nga lang, baka sana hindi tayo singilin ni NIA ng NAIA o NIA, sorry, hindi, iba pala yung NAIA. NIA, <laughs> National Irrigators Association ng renta <laughs> sa gilid ng irigasyon kasi ho, gilid na ho yan ng irigasyon. So wala ho tayong sariling lupa, nakikitayo lang ho tayo sa lupa ng may lupa. So Yung ipapatayo ho natin ay sana'y makahawak siya ng kahit 100 trays lang, kung hindi man ho kahit nasa 50 trays na lang yung hawakan niya. Dagdag pa po yun, no, sa mga space na mga order na kaya nating i-accommodate. So yun lang po yung akin. Sana'y wag ho kayong magalit at wag ho kayong mapikon kung minsan ay medyo hindi ko maabot yung expected date po ninyo. Alam ko naman po na lahat ho tayo ay may target, no, na gustong mag-advance o gustong mauna sa taniman, gustong makahabol ng magandang presyo. So I'm trying my best din po, but trying <laughs> my best. Yun po, sinisikap po namin dito sa Benjie's Farm Ready Seedlings na padaliin yung pagtubo po ng ating seedlings. Halos lahat ho ata ng magagandang produkto na kayang, ng mga growth enhancer na kayang patubuin ng mabilis yung ating seedlings ay tinitreat na po natin. Pero hindi ho, wag lang ho sanang sumobra kasi baka imbis na bumilis ay lalo pang bumagal. Kahit paunti-unti lang. Happy naman ako sa makikita kong mga resulta everyday. Meron talagang a day lang o isang araw lang ay kita mo na talaga yung diferensya ng kanyang pagtubo. So hopefully, marami pang ma-introduce na magagandang growth enhancer dito sa ating seedlings na makakatulong po sa pagpapabilis ng ating trabaho. So yun lang ho ang aking hinihingi ay konting pasensya at wag ho sana kayong magagalit sa amin sa Benjie's Farm Ready Seedlings na na-delay po yung order. Hayaan nyo po at babawi na lang po tayo sa giveaways. <laughs> Kaso nga lang po, halos pati yung giveaways ho natin ay ubos. Wala ho talagang matitira. Kahit nga yung seedling <laughs> tray ubos na rin. So salamat, salamat, salamat po talaga sa suporta. Hindi ko po talaga inaasahan ang ganitong karaming booking sa buwan na ito. Dahil ho sa paglaganap o pag Dating ng ulan, bigla hong dumami. So kasi akala ko tatagal pa po yung init dahil nga po dun sa declaration ng El Nino, pero biglang bumilis po yung ang mga booking nung tumama na po or dumating na po yung ulan. So thank you, thank you, and God bless po sa ating lahat, mga ka-garden.